At yan, nakaupo ako dito habang nagkakape kami pagkatapos ng aming uh, pagkain. Hindi ko alam, hindi ko alam guys kung ano ba yun, lunch ba yun or brunch, kanya, o merienda ba yun.
O merienda.
Sama-sama na, no, Sister Ludy.
Yes, yes.
So ayan, tinimplahan niya kami ng kape. Yan, nagkape muna kami.
Timplahan niya kami ng kape. Ayan, baliktad pa pala.
Yan, nagkape muna kami. At wala pa yung kanyang husband, kanyang asawa, si Brother Boy.
Mamaya pa yung kanyang gelato dance niya.
Ano oras ang dating ni Brother Boy?
Maya pa siguro hapon. Pero pumunta yun doon siya sa salon, diretso na yung uwi pagkalaman, nalaman na wala ko
Ako?
Hindi
doon.
Wala ka.
oo.
Eh, alas kwatro na eh.
Ah, uwi na yun pag...
Maya-maya, nandito na yun maya-maya. Hi viewers! Kumusta? Nandito ako ngayon sa Litex. Parang ano to eh, parang uh, sa may papuntang Payatas ito. So, nandito ako kasi binisita ko yung aming uh, kapatiran, si Sister Ludy. Sister Ludy, yung asawa ni Brother Boyet. So, ipapakita ko lang sa inyo yung kanyang tinitirhan. Nag-rent sila dito. four K daw ang kanyang rent. So, nandito sila sa baba. Papakita ko sa inyo. Ayan, may gate sila. Ayan, very safe dito kasi may gate sila. And then, ganyan. May second floor. Parang apartment to, guys. So, ayan ang kanilang. So, ayan ang kanilang ano, tinitirhan. May kanya-kanya silang mga pintuan. So, ito ang una. Ito ang pangalawa. Yan. At ito naman ang kanilang tinitirhan. Yan. Pangatlo. So, ito meron dito. Ewan ko lang kung may tao ba ito o ano. And then, yan yung kanyang, kanilang uh, paligid. So, yan ang kanilang paligid. At meron namang uh, screen. So, yan. Ito ang kanilang pintuan. So, papasok na tayo. Tao po! Ayan, si Sister Ludy. Yan. Sa pagpasok, pintuan muna dito. Yan. And then, meron silang second floor. Unahin muna natin yung second floor. So, dito tayo.
May-ari ng bahay.
Yan. Yan ang kanilang second floor. Ayan, dito sila natutulog. Yan. Very cute naman yung kanilang higaan.
Yes.
So, yan. And then, kung pupunta ka dito, makikita mo yung kabuuan. Yan.
Ayan, yung, yan yung hagdanan. Yan. Yan. At ngayon, bababa na tayo. Yon ang dito sa taas. Yan. Bababa naman tayo sa baba. Yan. At kapag kababa natin sa banda rito, ayan yung taas. Yan. Tapos, ito yung hagdanan. Yan. Andyan yung kanilang uh, higaan dyan. Kung gusto nila dito, meron silang higaan dyan at meron ding outlet dito. And then, merong ganyan dyan dito. Yan.
Yes.
Very spacious. And then, meron silang bintana dito.
Yeah, nice to look at.
Yan, bintana. Yan. Yan. Tapos merong ano, tapos merong ah, ano.
Yeah.
And then, banda rito, yan yung kanilang mesa. Medyo wala pa silang gamit, pero uh, sa ngayon, sabi ni Ludy, next, next, next month, or next, next mga araw, mga sunod na araw, magkakaroon na silang sofa, at dyan ilalagay dyan. At dito naman yung kanilang uh, kusina. Yan, ang kanilang kusina.
Yan.
Yan, kilang salamin. Salamin na yan, pintuan. Yan, yung kusina, salamin. Ito naman yung kanilang um, C R. Yan ang kanilang C R. At meron silang alagang mga pusa. Yan. Ito daw ay babae. Yan. Kumakain siya. Ito naman ay lalaki. Yan. Meron siyang kiling-kiling-kiling dyan. So, yan lang. Simpleng-simple ang kanyang ano, pero maganda kasi malinis.
Malinis.
Yan, dyan.
Ah.
Yan yung pinto. Ito, Sister Ludy. Yan ang kanilang banyo. Yan. Yan. Yan, Sister Ludy. Yan. Tapos, yan lang ang kanilang kanilang mini bahay.
Pinakita mo yung C R, yung, yung ano nila? Bahay. So cute.
Yan. Yan. Very cute.
Yan. Tapos yung bintana doon. Yan, bintana. Tapos, yung kanilang mesa. And then, yung C R, Sir Ludy, yan, Sir Ludy, ang kanilang, ano, kanilang, ano, hindi, kanilang sink. So, ayan. So, ayan guys, ang kanilang uh, place ngayon. Anong lugar nga to, Sir Ludy?
Motia.
Yun, Mutya. Ah, sa part ng Litex to?
Motia. Ah.
Oh, part ng Litex. Yan si Sir Ludy ang may-ari ng bahay. At nagpapasalamat kami dahil pinapunta niya kami, pinadalaw niya kami sa kanyang bahay, munting bahay. At maraming salamat sa food. Yan. Ano, napakaganda rito kasi tahimik. Tapos malamig kasi maraming puno sa labas. And praise God. Thank you sa food. At yan, nakaupo ako dito habang nagkakape kami pagkatapos ng aming um, pagkain. Hindi ko alam, hindi ko alam guys kung ano ba yun, lunch ba yun or brunch, kanya, o merienda ba yun.
Or merienda.
Sama-sama na, no, Sister Ludy.
Yes, yes.
So ayan, tinimplahan niya kami ng kape. Yan, nagkape muna kami.
Tinimplahan niya kami ng kape. Ay, baliktad pa pala.
Yan, nagkape muna kami. At wala pa yung kanyang husband, kanyang asawa, si Brother Boy.
Mamaya pa yung kanyang dalaga dance dyan.
Ano oras ang dating ni Brother Boy?
Maya pa siguro hapon. Pero pumunta yun doon siya sa salon, diretso na yung uwi pagkalaman, nalaman na wala ko
Ako?
Hindi
doon.
Wala ka.
oo.
Eh, alas kwatro na eh.
Ah, uwi na yun pag...
Maya-maya, nandito na yun maya-maya.
Ah.
So, magkaroon muna kami ng uh, small uh, Bible sharing. Bye, Brother Boyet. Thank you.